Nag-ala Spiderman ang isang lolo nang akyatin niya ang isang gusali sa Makati City, pero bumagsak po siya sa kulungan matapos arestuhin ng mga pulis. Narito po ang aking pampagising na balita. It's not a bird. It's not a plane. It's a Spiderman in Makati City. Pero hindi siya ang totoong Peter Parker. Siya si Alain Robert, senior citizen mula sa France, at hobby ay pag-akyat sa mga building. Kanina ngang umaga, nag-ala Spiderman siya nang akyatin ang 47 palapag na gusaling ito sa Makati. Makapigil hininga dahil ginawa niya yan ng walang suot na kahit anong safety gear. Na-videohan pa siya ng netizen na nasa 37th floor. Napahanga rin ni Robert ang mga nanunood sa kalsada.
Galing siya eh. Nakakatakot yung ginagawa niya. Actually, nanonood pa lang ako, pinagpapawisan na yung mga kamay ko. <laughs> Yung mga nakakalula eh.
Pero may ilan ding hindi nasiyahan. Ang hindi alam ng marami, malalim daw ang hugot ng French climber na si Robert kung bakit niya inakyat ang gusali. Pagpapakita niya raw ito ng suporta sa Pilipinas sa issue sa West Philippine Sea.
I know that there is some tension with the Philippine Sea, and then just to remind people that the sea and the islands belongs to Philippines and no one else. So that's the purpose for my ascent today.
Ang paliwanag na yan, hindi bumenta sa Makati Police dahil bawal ang ginawa ni Robert. Inaresto siya pagkababa niya at posible siyang ireklamo ng public disturbance.
Nakakatakot yan at saka nakakadisgrasya kahit sabihin natin na ikaw ay climber, may experience, pero konting kamali mo lang, mahuhulog ka talaga at may mangyayari sa'yo. It causes yung na-alarm yung mga tao dahil yung mga commuters natin huminto para lang tingnan, nagpag-cause ng traffic.
Hindi pala ito ang unang beses na ginawa yan ni Robert. Noong 2019, inakyat niya rin ang parehong building at naaresto rin. Pinagmulta siya ng 1,000 piso. Sikat si Robert sa France. Binansagan pa nga siyang French Spiderman dahil sa hilig niyang umakyat sa mga gusali. Naakyat na niya ang Burj Khalifa sa Dubai, Taipei 101 sa Taiwan, Empire State Building sa New York, at Eiffel Tower sa Paris, France. Pero mauulit pa kaya yan ngayong nakakulong siya sa Makati Police Station at mahaharap sa kasong alarm and scandal.
I love climbing. I've been climbing for 50 years.
I am having 10 Guinness World of Records certificates. Not here in Philippines. Here I am over, I'm done. But yeah, well, in my country, in France, I can climb illegally. I've been arrested in France maybe 60 times.
Paalala naman ng pulisya sa publiko.
Eh, huwag nating tularan yung mga ganyan. Mas lalo na kung tayo po ay hindi experience. Especially na aakyat ka na lang na wala ka man lang ka-support-support.
Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.